May babala ang bagong gobernadora ng Cebu sa mga kriminal sa probinsya. Tapos na ang maliligayang araw niyo. Ang detalye sa agenda report ni Mary Ann Uy.
Ito ang matapang na babala ni Governor Pam Baricuatro para sa mga grupo nagpaplanong manggulo sa probinsya. Iginiit ng gobernadora na walang puwang sa Cebu ang mga sangkot sa drug trade, human trafficking, pornografiya, illegal gambling at illegal mining. Kanina umaga, matapos ang flag raising ceremony, nag-courtesy call kay Governor Pam ang mga opisyal ng DILG Region 7 at Cebu Police Provincial Office kasama ang ibang ahensya ng gobyerno. Iginiit ng mga ahensya na buo ang suporta nila sa mga inisyatiba ng pamahalaang panlalawigan.
Team, TEAM, it means together everyone achieves more. So, naa ta diri karon alang mo serbisyo sa atong probinsya. So, naghinaot ko nga we will be working together peacefully, politics aside, naghinaot ko nga magmalipayon sad ta sa atong trabaho.
Nakipagpulong din kay Gobernador Pam ang ilang bus operators mula sa North at South Bus Terminal para ayusin ang operasyon sa mga terminal. Paglilinaw ni Governor Pam, wala siya itinalagang sinumang presidente ng bus terminal. Binalaan niya ang mga nagpapanggap na gamit ang kanyang pangalan para sa kanilang personal na interes.